Dito kami ngayon sa kainan. Ihahatid namin si Aini. Yan si Yabli. <laughs> Kakatapos lang namin kumain. Yan, may nakita akong ETAG dito. Ipapakita ko sa inyo dito sa may restaurant. Dito kami ngayon sa may papuntang La Trinidad, sa may Resurrection. Medyo makulimlim ngayon dito. Ito guys, yung sinasabi ko sa inyo, ETAG. Yan. Ganito ang ETAG. Roast kiniing. Ayan yung sinasabi naming ETAG. Masarap ito pang sabaw. Nako. Yummy, yummy ETAG. O, di ba? Yan. Masarap ihalo sa mga gulay, oh. Tingnan mo na yung presyo ng lemon. 50 yung ganito. Samantalang dun sa amin, nandun lang sa puno. O nandun lang sa garden. Tinatanggal. Tapos ito medyo ano na siya, oh. 50 pesos ang retail nila. Yung sayote naman na ano, 25 pesos. O may mga ano na pwede na itong itanim. O di ba? Madihan mo lang. Yan, may ano na siya, oh. Tumutubo na. Isublim na ito. Ito namang carrots nila, oh. Naumpisahan na rin. Yan, napa ano tayo kasi inaantay namin yung sasakyan ni Aini na papunta dun sa kanila. Ito yung dadalhin niya dun na gulay. Ito yung mga dadalhin niyang gulay galing dun sa amin. Yan. Ito yung sinasabi namin, ito yung rattan. Yan yung rattan. Yan. Ito yung dadalhin namin dun, oh. Yan si Aini. Hello, mag-hello ka naman dyan, oh. Yan. Yan, oh, si <laughs> Lalabs kamukha. Nauna na dun. Yan, dito kami maghihintay ng van. Dito sa may waiting shed. Yan yung mga dala niya. Ito yung rattan, guys, oh. Yan, masarap ito. Hindi ko alam kung ano bang tawag sa inyo ng ganito. Yan. Nag-aantay kami ng sasakyan dito. <laughs> Galit na siya kasi wala pa yung van. Aini!
Ayan, ito si Aaron John. Hello. Ayan, ang aking nag-iisang Aaron John. Ayan naman si Yape, oh. <laughs> Ang ngiti-ngiti, ayan. So, hanggang dito na lang muna tayo, guys. At antayin pa natin yung ano, van. Yan. Trinidad na yan.